Yan. Patong daw sa sixty-five. Nabili na po ito. Magkano? fifty-eight thousand. Nabili na, pampatining na baka. Ayan na. Nabili itong baka ito.
Ay, karne, paray. Ang tawad niyo si Jais, na ang akin ay one twenty. Ari karne, para madali ako, kaya nyo ng one fifteen. Limang libo ang diferensya natin.
Tawad sa dalawa. Magandang araw mga Talongs T V. Andito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. At ito po nakikita niyo, ito po yung mga patining ng mga baka at mga ganadurin. At kayo po ay napakaraming dumating ng mga baka. Tayo po ay mag-update ulit ng mga presyo ng mga binibenta nila dito sa patining at ganadurin baka. Kaya samahan niyo ko sa ating video dito sa Padre Garcia, Batangas. May magandang baka si boss dito. May double ear. Ganda ng katawan, no? Boss, magandang umaga. Ay, kay boss pala ito. Ano laki ng baka nito? Indo. Indo Brahman, tinan nyo. Grabe ang katawan niyo. Talagang ano eh. Gandang gamiting materialis, pati mga big bone show. May ilang taon na kaya ito?
Isang taon at saka walong buwan.
Bata pa ano?
Bata pa, Ready to ready pa.
Pala eh. Oo. Kumbaga sa ano pa lang siya, turetehan pa lang din ano. Laki pa na ilalaki nito.
Bago pa nagbibinata,
Oo nga. <laughs> Magkano naman ang hinihingi dito?
mahigit na one twenty.
May kita one twenty. May kita one twenty daw ito. Indo Brahman ang lahi. Ganda na, mabait pati siya. Oh. Ayan oh. Laki eh. <laughs> Quality ang pagkabaka nito. Yan. Binibenta pa nila bossing ito. May kita one hundred twenty thousand. Ay, boss, saan galing to? Saan galing?
Dahil sa amin.
Ah, dito lang din sa may ano. Ano nga sa bayan ng Rosario. Rosario lang pala ito. Laki oh. Quality. July uh, four, twenty twenty-five. Padre Garcia Livestock Auction Market. Paradahan ng mga binibenta, mga buhay na halaga yung mga hayop. Talongs T V, may malaking baka dito. Tangkad eh. Oh. Mataas, mahaba. Makapal ang katawan na. Yan. Pangkatay na yata ito. Boss, pangkatay na po ito, bossing. Katay na? Oh. Magkano rin pa na kayong ganyan kalaki? Ah, ano. Ay, kakarga nyo lang. Oo. Ay, iba pala may-ari nito. Ayan, oh. Ang laki nito. May sandaan yung kuha nito. Hindi lang natin maano kung magkano. At nakita si Kuya dito eh. Ay, ito po ay pangalaga pa.
Pwede sa katay.
Pwede na sa katay, dalawang butas. Pwede sa katay, pwede sa alaga. Ayan, oh. Makapal naman ang katawan niya. Ayan, oh. Konti na lang din pag pag-alagay din, konti na lang papasaga din na lang dito pag gustong alagaan. Magkano po ang presyo?
ninety-five.
ninety-five, babawasan po.
Babawasan ko.
Babawasan ng konti. Ayan. Ito daw ay ninety-five thousand, babawasan. Ayan. Malaking baka. Pwede na sa katay din dito daw, dalawang butas. Pwede pa rin alagain. Binibenta pa.
May malaking baka dito. Sir, nabili niyo na po. Pangalaga po. Katay. Ah, si sir nakabili.
Alagay.
Ah, alagaan po, pampatining. Mga pangapala ang katawan niya. Magkano po nakuha niyo, sir?
eighty-five daw.
eighty-five thousand. Ito daw ay eighty-five thousand na alagain. Pampatining. Kulay mapulang baka. Ayan. Pangkaala, pangalaga pa ito, pampatining. Malapad naman ang baka, mahaba, matalaw. Ayan. Nabili na ito. Pangka. Ito na po yung mga ganda mga baka ni Tatay Mirong na uh, pwedeng gami, mga ganadorin. Boss, magandang umaga. Kay Tatay Mirong ano? Magkano ang presyo ng mga baka ito?
Tignan ninety-five.
Ay pala si Tatay Mirong. Magkano po?
Dalawa.
Ah.
Tignan ninety-five.
Tagna ninety-five po. Ito daw po ay tagna ninety-five thousand. Para mga bata pa po ito, ano? Mga ilan taon pala po yung ganyan?
Mga...
May isang taon kaya may kita, no? Oo, may kita isang taon na raw ito. Mga ganda ng katawan, no? Oo. Ito, mga binibenta pa. Ang ganda naman ng mga katawan niya. Ayan, no? Mga baka nila Tatay Mirong binibenta pa. Ito naman ay mga... Boss, ito yung mga torete pa, no? Torete pa. Pero lalaki ng mga pagkabaka niya. Mga Indo. Indo Brahma ng lahi. Magkano ang hinihingi dito?
eighty-five, babawas.
eighty-five thousand babawasan. Partidahan na yun siya. Ah, ito.
Wala
O, ah, bawas eighty ito. So, mas mababa ang presyo nito. Ito ay pang ano kasi ito, maganda to. Junior bull na siya, no? Yung isa mas malahi, mas malahi kaysa dito sa isa. Ito na may bawas sa eighty daw itong isang to. Ayan. Ah, binibenta pa.
O, buwasan ka na isang libo, eighty-two.
eighty-two. seventy-six.
Aba, eh, ayaw niyo mapag sa inyo lang, bahala kayo.
<laughs> eighty-two ang presyo. seventy-six ang tawad sa bakang ito. Ayan. Hindi pa nagkakasundo. Malaking baka naman.
Hindi, ang bilin sa akin.
Ayan. Ito na nga po yung tinatawaran na. Ah, ito na nga. <laughs> Binibigyan na ng eighty-two, seventy-six naman ang tawad ng buyer. Oo. Yan, ito pa hindi pa nagkasundo. Umalis na yung buyer. Yung baka dito ang patining. Dapat eh. Wala pa daw pagkabaka. Boss, magkano naman ito baka magganto kalaki? Magkano?
eighty-eight five.
eight eight five. Ito daw eight eight five ang halaga. Babawasan. Yan. Mga bakang norte. Binibenta pa. Ay, laking baka. Dapat. Nabili na sa inyo to? Hindi pa?
Bibili pa.
Magkano ang presyo ng ganyang baka?
Tawad niya na ibibinta.
Ah, mag magkano ang presyo mo?
ninety-two.
ninety-two. ninety daw ang tawad at uh, ninety-two. Ah, ninety-two naman ang halaga. Dapat naman eh, oh.
Tawad nila no, taga-ibaan ninety. Lugi pa.
Ah, ito si boss ang natawad daw.
Bibilihan pala sila.
Pare, ang tao doon sixty-eight, baka hindi nyo alam. Kaya yaman sa inyo. Tatagal natin usapan. Kahit ibigay ko ngayong uh, oras ito. Tawad ko kayo utaw. Hindi ko sinabi sa sixty. Tapos, pato kaya mo. O, tutoy, lupit na. Kinukuha ko kayo utaw. Hindi ko pa nasigaw. Laro ba ka dito? Kahit ibigay ko ngayong araw na ang oras ito. Tawad ko. Maganda ayaw nga tatagal ako usapan. Pato sa sixty-five, pamilya.
Ayan, patong ng sixty-five ito. Mga patong sixty-five.
Quality.
Ayan, mga patong sa sixty-five thousand. Baka ni boss.
Pato sa sixty-five.
Tinitingnan ng baka. Napili pa.
Namimili pa kung alikor sa nana.
Pipili pa daw. Ayan. Mga balagbagin.
Kayo na masusunod kayo.
Isa lang daw bibilin.
Oh, eh, kayo masusunod. O ano yung gusto mo? Ito, makinis-kinis, na may haba din, na may porma. Ano mga ba? Hindi lang, matala ko lang ng ito. Ito, konti, ito lang. Maganda lang, maganda lang katawan.
Ayan.
Eh, aray, makinis-kinis. Hindi yan, isa, isa lang. Ay, may pinatati ko. sixty-one five ang malaki. Hindi ko na isasala sa inyo.
Ito po.
Huwag ka mo magbiro. <laughs> Hindi man natin makukuha ng gayo.
Limang po daw.
<laughs> Ay, hindi kaya. Sabi ko, wala ba tayong biruan? Hindi man natin makukuha ng gayo. <laughs> Kita naman. Ay, kayo na, may pumila. Ako na may halaga, ako patatawad. Ano ka ko sa lahat? Oh.
Ano kaya ibig sabihin pag fifty daw mo?
Hindi ba kayo kumain?
Ayaw, pag mahaba.
Ay, di, ilayo mo ang damot. <laughs>
<laughs>
Ayun.
Ito po mismo may-ari, si Boss Julius.
Ah, makinis-kinis.
Pamaya ko na rin bibigay, wala akong kuya.
Oo, oh, muna. Oo, muna. Yeah. Hey.
Ayan, bigay ano.
Magkano para hindi? Sa totoo na buhay para, tawaran na rin yan. Ngayon, hindi ko naman sinala sa iyo presyo. Binibigay ko sa sixty-one five.
sixty-one five pala ang presyo.
Hindi magkano. Yung bawas yun ako tayo kung ano. Ay, magkano? Hindi. Hindi, may bawasan naman yan. Hindi mo para natin makukuha ng gayo.
fifty-three.
Kahit naman sa tayo, pare, kita mo ganyan. Ang pag pare, hindi, ganito. Bawasan mo isang libo. Ha?
Hindi na kaya.
Ay, magkano? Para yung sa tunay na, wala na tayong kuwanan. Hindi man natin siya makukuha ng gayo. Wala na tayong kuwanan.
Namin.
Hmm.
fifty-five.
fifty-five.
Hanggang doon na lang kamay.
Hindi pare, ito sinagad mo na kita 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 paano mag wala na magagawa ako
Wala, ganito lang kaya eh.
fifty-five daw ang tawad.
Pero pare, ari na may karna eh. Bago tamot wala eh, para alam din din.
Hindi, ari naman na bibili na eh.
Hindi ba, sa ligid na. Total may tukso tayo kuya. Ari bigyan ko na ako lang humatay sa kusunada. Ang gusto ko sa inyo, sisinta. Ay ganito, bukas inyo pa ng dalawang libo, fifty-eight.
sixty-eight.
Hindi, hanggang doon na lang.
Kita niyo, sige ako nagalapat.
fifty-eight na lang.
Eh, hanggang doon na pa.
Pare, kita mo.
Alam nga, daning dadaluhin sana eh.
fifty-eight. fifty-eight.
Ay, dalawain niyo na.
Eh, wala pira, kulang nga.
Parang lang.
<laughs> Ay, hindi pwede.
fifty-eight.
Oh.
Dapat nagde-deliver sa amin eh.
Ari sana ko na mabukas sa sana ha. Pare, ari na. Ito lang para para kami sa kanila.
fifty-seven.
fifty-five na para kukunin na na hanggang doon na lang.
Pare,
fifty-seven. fifty-five lang daw talaga tawad.
tama naman pare ah.
fifty-five lang daw ang tawad nila kuya.
Talaga pare sa pagbibigay ko sa inyo hindi salay.
fifty-five ang tawad.
Ay, tama ako.
Ito, ito. fifty-five.
Tubo, pare, tama ay. Da, dadalawang libo na eh. Tama pare ang presyo. Ari pare kay salay.
Ay, babayad pa rin kami sa tracking.
Ay siya pare, hindi sabi mo, ibabalik tayo pare.
Hindi mo naman ililibre. Hindi mo malilibre ako ng tracking ko.
Talaga na. Ay, hindi na nga. Libre naman. Pakilala at nakilala mo muna ka.
Matagal na kita kilala.
Sa totoo lang pare, pare hindi mo makuha sa ibang presyo.
Hindi, ibigay mo lang sa amin.
Kaya nga, ari pare kami. Napakatapos ko, dagdagan mo sa libo.
Ala.
fifty-six pare.
fifty-six thousand.
Napaka ano.
fifty-five.
five five na.
Pare, sasabit ka pa sa limandaan.
Ay, ano yung babayad ka sa tracking?
Kailangan ka, pare, tama.
five five.
Tayo mo sa gitna nga.
Tracking nga.
Tatapusin natin.
Ay, kuya, ikaw.
Tama naman ang presyo ko yan. fifty-six, pakilala sa akin.
fifty-six na lang.
Tama yan.
Bawasan mo na limandaan. Babad ka sa tracking.
Kaya mo naman pare ko, pare.
Hindi mo malilibre sa tracking yun eh.
Pare, pare, sabi sa kanila.
Dati ikaw naglilibre sa tracking. Oo, ngayon.
Ay ngayon pare, ay narito sa paradaan. Sa online, akin.
Kaya nga, sinama ko nga lang minsan, nagpasama.
Oo. Pero may limandaan piso. Tama naman yun.
fifty-six.
Five na lang.
Huwag naman pare.
Eh, na namin.
Tama ka rin. Ito ko lang nayala sa inyo.
Five.
Ha?
Yan na.
Hindi naman tapos ang gandang baka?
Sinama ko lang rin.
Ha?
Oo nga.
Ay, alas tayo. Ito naman ang gandang baka. Ay, sa sa online, sasabi sa seventy-five. Oh, hindi, hindi kita sa personal.
Ayan na.
Oh, patay. Ah, Mike, kamay.
fifty-six thousand. Kasundo na.
Di patay.
Ayos na. Kasundo na ito, fifty-six thousand.
Gano'n ka?
fifty-six.
Six.
fifty-six, ayos na to. Kasundo na sila, bossing. Ayan na.
Di patay, di patay.
<laughs>
Bawasan mo na, fifty.
Ay, di ba pala tapos?
Hindi nga.
Di ba pala?
No, di patay. Kailangan mo naman limandaan piso, pare. Limandaan piso.
Ayaw na pa rin pala.
Sige, sige na.
Ayos na. Binigay na Boss Julius. Ayos na daw.
Pare. Hindi pare, limandaan eh. Kailangan ko naman.
Kamay.
Kasi
fifty-five five na.
kailangan.
fifty-five five, kasundo na. Ayos na. Kuya, nabili niyo na po yan? Magkano? seventy-seven. Ano po ito pang patining lang? Gaganado rin. Gaganado rin. Gaganado rin si kuya pala. <laughs> Sila boss. Ito wala'y dala sa
Ano sa'yo, ating yaw sa kailangan ba?
sa ibaan. Ayan. Gaganado rin daw pala ito.
seventy-seven
seventy-seven thousand. Maganda naman ang pagkabaka, Indo Brahman ng lahi. Gaganado rin. Ayan. May nabili na kayo kaya mga dumalagan sa inyo, mga inahin? Wala pa. Ah, inuna niyo muna ito. Oh, at bata pa naman ito, hindi pa masyado, hindi pa ito sasampay, ano. Parang ito ay mga isang taon mahigit pa lang ang edad. Ayan. Ah, nagbibili pa lang daw sila bossing ng maggagawing inahinin.
Ay, magkano naman kuya? Sabi mo na may nagtanong ka tayo yung gusto mo eh. Para eh, madali na. Isang tawaran lang yung pagtatay sa inyo. Huwag na lang ako yung nila sa sala. Sa lalaking yan.
one ten.
Sento Gis
Sabi niyo one ten. Ang aming sito by five. Buwasan niyo tatlong libo, sito by two. Ay magkano naman? Ang magkano sa dad? Ay boss, ay, kahit sa katay pisan na eh.
one ten.
Tayo may pagkakabili pa kay sa tawad naman. Kaya nga tanong ko boss, magkano sadya? Kung hindi tayo magkaigi, wala akong problema, kalas tayo.
Sento Gis ang tawad.
One ten ang tawad. Oh, kaya nga boss, one ten ang tawad ninyo. Kaya nga nagpapakaayos. O, eh, kung sa one ten eh, bibigay ninyo naman.
Ay, one ten ang tawad.
One ten
Hindi, kuya. Oh. Kuya. Hindi, ari garnay. Ako na mismo mag-reset si Jama may baka. Total ko. Hindi, kuya, ari garnay, paray. Ang tawad niyo ay sito Jess. Na, ang akin ay sito twenty. Ari garnay, para madali ako. Kaya yun ang sito kisay. Limang libo ang diferensya natin. Ano tawag?
Kaya daw.
Ay si sito Jess eh, ang lalaki.
Sento Gis ang tawad sa dalawa.
Ano? Paray. Dito tayo. Magkano ko sa inyo? Hindi naman libo ang diferensya. Ano ito? Sito Jess na nga, tawad niyo. Hindi ko na makuha ng ganyan.
Talaga ba parang lalaki naman ay? Tawad. Oh. Sito Diyos. Yeah, alam ko naman yun eh. Sanay di sa baka. Hindi naman naman ako makukuha nga. Yun. Ay di pahirap ko na. Asan pa ako? Sige, kung dudulog ko rin, pag i-deliver. Walang problema. Oh, pahirap ko na. Ha? Sito Diyos nga. Ang akin sito kasi. Oh, pahirap ko na.
Hindi nga kung dadagdagan
Ah, sige, ari ka na yan. Sige, kung dadagdagan. Oh, dalawang libo.
Hindi nga ha.
Sito Diyos ay. Ah, magkano?
Sento Gis daw.
Ah, sige.
Ayos na. Sento Gis na. Kasundo na. Ayos na. Binigay na. Ayos na. Sento Gis, kasundo na sa bakang ito, binigay na. Ayan o. Ah, doon na lang babayaran na pag-deliver. Kulang lang ng sampung libo at sasandaan ng dala. Sabi nila kuya. Si kuya Tumrato.
Sabi ko kay Dani ni Pan.
Magkano yan?
Ang bakay mga may
Patong sa fifty-five thousand daw ito. Binibenta pa ni Bossing.
Muli mo lang.
Ah, imon-imon ito, no? Magagaling naman na yata. Ayan. Tabay naman daw ganitong baka. Ayan, binibenta pa patong sa fifty-five thousand.
Galing kay Boss Danny.
Kay Boss Danny Aranda. Ayan, binibenta pa ito. Ayan, no? Nakabenta rin sila, Bossing. Nakabenta rin. Magkano po itong dalawa? one hundred thirty-five thousand nabili. Ayan, pang, pang patining na talaga siya. Malalaki na ang pagkabaka niya. Tama na pang, pang dumaliin ang alaga. Ayan. Nabili na ito. Tinutusok ni Boss at tapos na pala. Bossing, magandang umaga. Magkano po nakuha itong baka nyo?
thirty-five po yan.
one hundred thirty-five thousand. Ito daw ay one hundred thirty-five thousand itong dalawa. Ayan, pampatining na siya. Ah, dalawa na po. Oo. Saan po ang dala, Bossing? Saan po ang dala?
Sa uh, Barangay Calihon.
Sa San Antonio, Quezon.
San Antonio.
Ayan. Pang ilang ilang buwan pong alagaan?
Ah, uh, ng mga walong buwan.
Walong buwan. Kulang-kulang isang taon ng alaga. Ah. Ayan. Ito daw pala ay, uh, ano niyo po yan?
Kababayan ko yan.
Ah, kababayan niyo. Taga San Antonio nga pala kayo. Ayan. Nabili daw po ito. Pang walong buwan daw alaga ito. Ayan, nabili ito mga pampating ng mga baka.
Sila kami dito.